Sa British Columbia, pagtutulak naman, yakapin ang Pinoy tradisyon na Simbang Gabi. Narito ang report.
Napakahalaga at napaka-importante nitong tradisyon natin ito. And we have to be proud of this tradition that we can relate through Simbang Gabi, express our faith.
Ipinagmamalaki ng isang paring Pilipino mula Batangas na nagtrabaho rin sa Victoria, B C, ang sinabi ni Vancouver Archbishop John Michael Miller sa isang pastoral letter kamakailan na sana lahat ng mga Katoliko sa British Columbia yakapin ang tradisyong Pilipinong Simbang Gabi.
So coming from an archbishop in a big diocese like the Archdiocese of Vancouver, I mean, it's so encouraging for us. Like, you know, it's really very important for us.
Isinasagawa ng ilang parokya sa B C ang misa gabi-gabi, Disyembre fifteen hanggang twenty-three.
Many are interested. Many are quite uh, sort of like uh, um, curious of what is Simbang Gabi. So Simbang Gabi is something that we have to be proud of as Filipinos.
Pero hindi lamang mga Pilipinong pari ang nagbibigay ng misa. Nakikiisa rin sa tradisyon ng Simbang Gabi sa Canada ang mga pari mula sa iba't ibang lahi.
I have to be honest, the celebration of the Mass is like half baked, half cooked, but uh, the spirit's still there because, because they're not Filipino, so it's not a Tagalog Mass or Filipino Mass, right? But the good thing is that when it comes to readings and uh, the music itself, they're all in Filipino. And when you say Filipino, there's also some readings probably in some dialects back home uh, that makes it more colorful and more attractive to uh, all the Filipinos and non-Filipinos.
Ayon sa Archbishop ng Vancouver at pati na rin ilang mga pari, mahalaga ang novinang ito para sa mga Katolikong gusto raw maihanda ang sarili sa selebrasyon ng Pasko. Maririnig kasi nila sa loob ng bawat simbang gabi ang kwento ng kapanganakan ni Hesu Kristo.
So sana naman sa ating uh, pakikisa Simbang Gabi, being one in the celebration of Simbang Gabi, muli nating i-revive kung ano nga ba ang tunay na kahulugan nito, ang simulain nito at ang dahilan kung bakit tayo nag, uh, nag-celebrate uh, ng Pasko. It is all because, not because of Santa Claus, not because of Christmas trees, but simply because of one person who was born on the first Christmas Day.
At yan ang mga balita ngayon araw, itong Omni News Filipino. Maraming salamat po.